Sa sobrang kapa-Facebook, nasunog ang ating cake. Pero pagagandahin natin. Gagawan natin ng paraan. Ayan, let's go guys. Gawin na natin ng paraan na. Ayan. So, ikat lang natin sa gitna. Lagyan natin ng uh, konting topping. Ayan, toppingan natin para medyo masarap siya. Ayan. Tapos, lagyan na lang natin ng icing sa gilid niya para magmukha naman siyang cake. Ayan. Tapos, lagyan natin konting uh, design. Ayan, lagyan natin ng finger bread. Pagkatapos, tapingan natin ng yema sauce. Ayan. So, gagawin natin na ang tawag natin ngayon dyan ay yema cake. Ayan. So, ayos na. Maganda na. Lagyan natin ng mekos-mekos para mas maganda konti. Ayan. Lagyan natin ng design sa ibabaw. Lagyan natin ng fresh strawberry. Pagkatapos ng uh, malagyan ng fresh strawberry, ayan, lalagyan din natin ng uh, Oreo. Ayan, lagyan natin ng chocolate Oreo. Tapos lagyan natin ng ping ping ping, sprinkle sprinkle. O ayan, tapos na. So finished product na ito. Pwede na natin iserve. Maganda na siya. Ayan, o, diba?